Oh, good morning, guys. Kami ngayon ay bababa ng aming kuta at pupunta na kami sa laot. Sisilipin namin yung aming baklad kung may laman. Yan. Kahapon nga pala, naikabit na namin yung balsa at saka yung basta tapos na, totally tapos na lahat sila. Ngayon ipapakita ko sa inyo kung kami ay may laman, itataas namin yung aming baklad para pandawin. <clears throat> Kahapon nga pala, guys, hindi ko na i-video yung aming pagkabit ng aming balsa. Dahil malakas ang alon kahapon at saka maulan-ulan, kaya hindi ko madala, hindi ako nakapagdala ng cellphone. Yan. Maganda ang araw ngayon, guys, oh. Makulimlim siya. Hindi siya mainit. Yan. Saka dito sa amin kasi mapuno dito eh. Kaya malamig dito. Ayan guys, papunta na kami sa aming bangka. Ayan, lalakad na kami. Mamaya papakita ko na sa inyo pagdating doon kung ano yung itsura ng aming ginawang balsa. Yan mga idol, dito na kami sa bangka. Kami ay pupunta na sa aming balsa. Titingnan namin, sana may laman. Pero magkakaroon man yun, hindi karamihan dahil hapon na kami natapos kahapon ay. Pero malay mo, hindi natin masabi.
Kasama si DC ah.
Sasama yan at titingnan niya kung baka malay mo, mapandaw ba? Sama yan. Ayan, ayan, at pupuntahan ni Inting yung bangka. Ayan o. Ayan, mga idol, kami ngayon ay sisilip sa aming baklad. Kung may laman, kung maganda. Pupuntahan yan. Lalangoy niyan, Enteng. Ni Idol Enteng Kabisote, ay yung bangka nila Idol, oh, sa laot. Langoy yan si Idol Enteng, magang-maga.
Sigurado yan. Ano, ang tambo natin?
Wag na. Ayan, diretso na yun sila. Ay, mauna na doon. Sisilip pa kami eh.
Kulars, kulars.
Inaandar na ni Idol Goryo.
Yan mga idol, medyo malapit-lapit na kami sa aming balsa. Yan, yung may nangangawil na yan, oh. Yung may boya, may ano, may banderang nakatindig na yun yung amin. Sana. Sana mayroon. Para naman na makita na namin yung aming pinaghirapan. Ito yung aming service, mga idol. Yan. Yan yung aming service. Sakaling may huli, yan ikakarga. Diyan nakasakay si Idol Enteng. Medyo kumalma-kalma naman siya ngayon, hindi kagaya kahapon na, tsaka nung nakaraang araw na grabe lakas. Yan mga idol, mga nangangawil, oh. Smile muna, Idol Londong. Smile. <laughs> Si Idol Goryo. Ayan na ang balsa namin, mga idol. Yan. Sabi ko nung nakaraan, lalagyan ko siya ng parang kubo. Ay, ang problema, mga idol, kinapos kami sa kawayan. Kaya ganyan na ang ginawa namin, no? Yung may parang may ano siya, may CR. <laughs> Ito na, mga idol, oh. Ayan. Yan, mga idol, ay dadagdagan pa namin ng lubid na pang-angkla, pamundo niya. Gawa ng maliit kasi yung pamundo niyan eh. So kailangan namin siyang doblehan kasi kung lumakas man ang alon, hindi niya kayang patirin, hindi siya mapuputol.
Ayan na. Oh, idol, mga idol, hindi ko maipapakita sa inyo kung pagsilip namin sa ilalim dahil wala kami siyempreng, hindi pwede isisid tong cellphone eh. Kaya mamaya, papakita ko sa inyo kung meron. Sana. Yan, yan yung aming balsa, oh. Oh. Yan. Ayan yung CR, yung tinapakan ni Idol Taktak, yan yung CR. <laughs> CR sa laot. Yan, mga idol, pabalik na ulit kami sa tabi at talagang medyo alanganin ang laman pambukas. Abangan nyo bukas, mga idol, ang unang pandaw ng aming baklad. Sa ngayon, alanganin ang laman, medyo hindi pa nakakapasok yung karamihan, nasa bayang pa. Kaya abangan nyo, mga idol, bukas. Sige, maraming salamat.